Kahit pa matulog ako dito eh.
Oh, ganito.
<laughs>
Busy ah. Pa, may papa-challenge ako sa'yo.
Ano yan?
Basic lang, magkakapera ka pa.
Ay!
Pag malampasan mo yung challenge ko, may 500.
Oh.
Tcharam!
Basic lang.
Basic lang.
Ay, sus. Hindi ko aayawan yan pag mga challenge. Lalo pag may mga fries.
Oh. Sige, dyan muna.
Akin na yan.
Kukunin ko lang yung ipapa-challenge ko. Oh, okay?
Oh, sige. Okay, okay. Ay, nako. Kahit anong challenge pa yan, gagawin ko yan. Ewan.
Matutuwa ka nito pa.
Oh.
Game?
Game!
Lapag mo muna yung cellphone mo.
Ipitin natin yung para baka nilipad.
Oo, para hindi lilipad.
Yan. Ang gagawin ko?
Focus ka lang sa ano mo ha.
Ay, sus.
Focus.
Oh.
Ganito, gawin mo. Ganyan.
Yan.
Ganyan. Pag malampasan mo yung challenge ko na hindi siya matutumba ang baso na may tubig, sa'yo na yan.
Oh. <laughs> Basic.
Matutuwa ka nito pa.
Basic lang to. Ilang minuto?
Basta nakasalalay yung 500 grams. <laughs> Oh, yeah.
Hanggang mangawit?
Woo!
Yan, sige.
Hanggang kailan ko gusto mong matapos yung game? Challenge nga, di ba?
Ay, sus, basic. Ano, inumin ko na, ano?
Wala kang gagawin. Naka-steady ka lang dyan. Naka-steady lang din yung kamay mo dyan.
Ay, sus, basic na basic na. Sus, 500 yan, kaya ganito lang.
Oh. Oh. Game na!
Oh, game! Ay, sus.
3, 2, 1.
Ah.
Oh, start na!
Ay, sus.
Ano, basic lang?
Basic lang. Kahit pa matulog ako dito eh.
Ganito.
<laughs> Ay, ay.
Ano? Minamasahe lang kita!
Minamasahe, ano ba yan? Eh, mabubuhos yan.
Ayusin mo.
Eh.
Nakasalalay yung 500. Ano, massage lang yan, oh.
Ay, umayos.
Ang baso! Ano?
Oh.
Wala!
Wala mabuhos.
Ah, sige ka, yung 500. Ayos, di ba?
Eh, wala sa usapan niyang ganyan. Eh, challenge.
Challenge nga, di ba? Oo.
Umayos ka. Mabuhos ka ba? Ay!
Oo, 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 oo.
Ay, na.
Oh, 500, ang 500.
500. Ang tiis na naman kasi nito. 500 na yan.
Ang 500. Oh, malapit na.
Malapit na. Hindi, eh. Ano ko na.
Matapon!
Wow!
Matapon!
Mama! Uy!
Ano? Alo, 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 alo.
Ay, ayoko na. Eh, ayoko na. Di baling wala 500.
Alo, alo.
Ano? Oh, mabasag lang tong baso. Eh. Oh, ma. Ano ba?
Ano? Uy! Ano, galing ah.
Ano ba?
Oh, galing ah.
Ayoko na. Ayoko na. Eh, kalokohan to.
Ay, wala pa, wala pa.
Kalokohan talaga to.
Nag-enjoy pa ako dito, oh.
Nag-enjoy. Ah, makabawi ako sa iyo.
Ano? Nag-i-enjoy pa ako.
Pamang pinagpawisan ako. Ay, ayoko na, eh. Kunin mo na yung favorite mo. Eh. Ay, ayoko na. Eh.
Last na, last na.
Ah. Ayoko na. Uling. Ano yan?
Hoy! Wala, wala.
Pinahirapan mo ako.
Wala, ah, natumba.
Ayoko na. Ang tumba. Ikaw kaya.
Nag-enjoy pa nga ako eh.
Enjoy. 500.
Akin na yan eh.
Nga, ikaw, be. Ikaw, be.
Sabi ko sa'yo, wag matapon yung tubig eh.
Tapon. Nakit yung pangako ka, ano. Sa ayos.
Ay, 500!
Ayoko sa'yo.